Naramdaman mo na ba na nakulong, na walang paraan, na para kang nakikipaglaban sa mga labanan na tila mas malaki kaysa sa iyong lakas? Alam mo ba na mayroong isang makapangyarihang paraan upang harapin ang anumang kahirapan, talunin ang mga bihag ng kalaban at mabuhay ng buong tagumpay? Sa video na ito, matuklasan mo kung paano gamitin ang salita ng Diyos bilang iyong pinakamabisang sandata laban sa dyablo. Kahit gaano kalaki ang pakikibaka na kinakaharap mo ngayon, ibinigay sa iyo ng Diyos ang lahat ng kailangan mo para manalo. At ang katotohanan ito ay ihahayag dito. Ngayon, ang sandaling ito ay apurahan. Ito ay hindi lamang isa pang nilalaman upang panoorin, ngunit isang natatanging pagkakataon upang matuto ng praktikal, malalim at pagbabagong mga tool na maaaring magpabago sa iyong buhay magpakailanman. Ang dyablo ay hindi nagpapahinga at habang nag-aalangan ka, sinusubukan niyang magkaroon ng saligan sa iyong isip, sa iyong puso at sa iyong mga desisyon. Oras na para mag-react. Huwag hayaan siyang magnakaw ng isa pang minuto ng iyong kapayapaan, ang iyong kagalakan o ang mga layunin ng Diyos para sa iyo. Malapit mo nang matuklasan ang makapangyarihang mga diskarte na pagsasanggalang sa iyong kaluluwa laban sa mga pag-atake ng kaaway. Ngayon, nagtatanong ako sa iyo, naiintindihan mo ba talaga ang kapangyarihan ng salita ng Diyos? Ito ay hindi lamang isang libro, ito ay hindi lamang magagandang salita o nakaka-inspire na kwento. Ito ang buhay na katotohanan, ang tabak na pumutol sa mga kasinungalingan ng kaaway, ang manual para sa iyong tagumpay sa lahat ng larangan ng buhay. At sa video na ito, matututuhan mo kung paano ito gamitin sa praktikal at epektibong paraan. Isipin na harapin ang mga hamon ng may kumpiyansa, alam na ang Diyos ay nasa iyong tabi at ang kanyang salita ang susi sa pagdinig sa anumang balakid. Kaya huwag iwanan ang video na ito hanggang sa huli. Bawat minuto ay naglalaman ng mahahalagang insight, mga pangako sa Biblia at mga estratehiya na makakatulong sa iyong madaig ang mga pagdududa, takot, tukso at maging ang pinakamahirap na sandali ng iyong paglalakbay. Higit pa sa pakikinig, ang nilalamang ito ay isang tawag sa pagkilos at ang iyong buhay ay hindi kailanman magiging pareho pagkatapos ilapat ito.
Gusto kitang anyayahan na aktibong lumahok. Iwanan ang iyong opinyon sa mga komento, ibahagi ang iyong mga hamon at pagdududa. Sabihin, ano ang pakikibaka na kinakaharap mo ngayon? Nais naming manalangin para sa iyo at maglakad ng magkasama sa paglalakbay na ito ng tagumpay. Ang iyong karanasan ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba na dumaranas din ng mga katulad na pakikibaka. At para hindi mo makalimutan ang anumang nakakaganyak na nilalaman, i-click ang button na mag-subscribe dito sa channel at i-activate ang notification bell. Sa ganitong paraan, aabisuhan ka sa tuwing maglalathala kami ng mga mensahe at turong magpapatibay sa iyong pananampalataya. Huwag ipagpaliban ang iyong tagumpay. Ngayon ang araw para gumawa ng pagpapasyang hakbang upang harapin ang dyablo ng may autoridad at kumpiyansa. Ito ang sandali. Dinala ka ng Diyos dito para sa isang layunin at nais niyang mabuhay ka sa kalayaan at ganap. Kaya, mangako sa mensaheng ito, ibahagi ang video na ito sa mga mahal mo at tuklasin kung paano ganap na mababago ng salita ng Diyos ang iyong buhay. Panoorin hanggang sa huli at simulan mong isabuhay ang tagumpay na napanalunan na para sa iyo sa krus. Sabay tayo, itinuturo ng Biblia na ang salita ng Diyos ay isang makapangyarihang sandata laban sa kasamaan. Sa araw-araw na paghaharap laban sa kaaway ng ating mga kaluluwa, mahalagang maunawaan ang lalim at lakas na nilalaman ng banal na kasulatan. Ang dyablo, tuso at matiyaga ay naghahanap ng mga paraan upang ilayo tayo sa katotohanan, ngunit ang sagradong salita ay gumagana tulad ng isang matalim na tabak na may kakayahang suriin ang mga panlilinlang at bitag na kanyang pinaplano. Si Jesus, nang tuksuhin sa disyerto, ay malinaw na ipinakita ang kapangyarihan ng pagsipi at pagsasabuhay ng mga banal na turo bilang isang anyo ng espiritual na tagumpay. Ang unang hakbang sa paggamit ng salita ng Diyos ay malaman ito ng malalim. Hindi sapat na magkaroon ng mababaw o kalat-kalat na pagbabasa. Kailangan mong isawsaw ang iyong sarili sa iyong mga teksto, pag-unawa sa konteksto, mensahe at mga prinsipyo. Ang pag-uukol ng oras sa pagninilay-nilay sa Biblia ay parang pagpapatalas ng espada. Kapag mas nagsasanay tayo, mas nagiging handa tayo para sa espiritual na pakikidigma. Kabilang dito ang pagsasaulo ng mga talata, pag-unawa sa kahulugan sa likod ng mga talinghaga at pagsasabuhay ng mga turo sa pang-araw-araw na buhay. Ang isa pang mahalagang aspeto ay ang pananampalataya sa katotohanan ng salita.
Kung walang tunay na paniniwala, ang kasulatan ay maaaring maging walang buhay na mga teksto lamang. Ang pananampalataya ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga salita na ginagawang buhay at epektibong mga pangako laban sa anumang masamang pag-atake. Inihalintulad ni Apostol Pablo ang pananampalataya sa isang kalasag na kayang pawiin ang nagniningas na sibat ng masama. Kapag ginamit natin ang salita ng may pananalig, ito ay nagiging hindi mauubos na pinagmumulan ng lakas ng loob at lakas sa panahon ng kahirapan. Ang panalangin ay gumaganap ng isang pantulong na papel sa prosesong ito. Ang pagdarasal gamit ang mga talata sa Biblia ay isang kasanayan na nagpapatibay sa koneksyon sa pagitan ng Kristiyano at ng Diyos. Bilang karagdagan sa pagpapahayag ng mga espiritual na katotohanan laban sa mga kasinungalingan ng dyablo. Ang bawat panalanging nakabatay sa kasulatan ay nagdadala ng hindi matatawaran na espiritual na bigat dahil ito ay nakasalig sa walang hanggang mga pangako. Ito ay tulad ng pagdedeklara ng digmaan laban sa kadiliman gamit ang mga lehitimong at hindi nagkakamali na armas. Ang pagharap sa kaaway ay nangangailangan din ng pagbabantay. Ang dyablo ay inilarawan bilang isang umuungal na leon, naghahanap ng masisila. Ang pagbibigay pansin sa iyong mga diskarte ay mahalaga upang maiwasan ang pagkahulog sa mga bitag. Ang salita ng Diyos ay nagliliwanag sa ating mga landas na nagsisiwalat ng mga lalang ng masama at nagbibigay ng malinaw na patnubay upang takasan ang mga ito. Ang awit 119:105 ay isang klasikong halimbawa nito. Ang iyong salita ay lampara sa aking mga paa, isang liwanag sa aking landas. Karagdagan pa, mahalagang tandaan na ang salita ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng espiritual na autoridad. Si Jesus, bago umakyat sa langit, ay nagbigay sa kanyang mga alagad ng kapangyarihan upang madaig ang mga puwersa ng kasamaan. Kapag ipinahayag natin ang kasulatan ng may autoridad at kumpiyansa, kinikilala natin ang ating lugar bilang mga anak ng Diyos at tagapagmana ng kanyang mga pangako. Ang pagkilalang ito ay isang direktang dagok sa dyablo na natatakot sa mga nakakakilala kung sino sila kay Kristo. Ang pakikipag-isa sa ibang mga Kristiyano ay mahalaga din. Ang pagiging napapaligiran ng mga taong kapareho natin ng pananampalataya ay nagpapatibay sa ating paglaban sa kaaway.
Ang pangkatang pag-aaral ng Banal na Kasulatan ay nagbibigay daan sa iba't ibang pananaw na magdulot ng higit na pag-unawa at pagpapatibay. Kung paanong ang isang hukbo ay hindi nag-iisa sa digmaan, ang mga Kristiyano ay dapat humingi ng suporta sa kanilang komunidad upang harapin ang mga espiritual na labanan. Ang espiritual na disiplina ay isa pang mahalagang sandata. Ang paglalaan ng mga tiyak na sandali sa pag-aaral, pagdarasal at pagninilay-nilay sa salita ng Diyos ay nakakatulong na bumuo ng isang gawain na nagpapalakas sa ating kaluluwa. Sinisikap ng dyablo na pahinain tayo sa pamamagitan ng pagkagambala at espiritual na katamaran, ngunit ang isang disiplinadong buhay ay gumagawa sa atin na lumalaban sa kanyang mga pag-atake. Ang pagiging matatag ay ang susi sa pagbuo ng isang matatag at handa na espiritual na buhay. Ang dyablo ay madalas na gumagamit ng mga pagdududa at kasinungalingan upang pahinain ang mga mananampalataya. Gayunpaman, ang salita ng Diyos ay gumaganap bilang isang panlaban sa mga bitag na ito. Kapag alam natin at ipinahayag ang mga banal na pangako, pinawalang bisa natin ang mga kasinungalingan na sinusubukang itanim ng kaaway sa ating isipan. Kung paanong tumugon si Jesus sa dyablo sa disyerto sa pagsasabing, "Nasusulat, magagawa rin natin ito, labanan ang mga kasinungalingan ng may ganap na katotohanan." Ang kadalisayan ng puso ay mahalaga din sa pakikipaglaban sa kaaway. Ang pamumuhay na may integridad, alinsunod sa mga tuntunin ng Biblia, ay nag-aalis ng anumang butas na maaaring subukang pagsamantalahan ng dyablo. Ang salita ng Diyos ay nagtuturo sa atin na tumakas mula sa kasalanan at ituloy ang kabanalan. Ang pagsunod na ito ay hindi lamang pinoprotektahan tayo, ngunit pinalalapit din tayo sa Diyos, na ginagawa tayong hindi magagapi sa espiritual na pakikibaka. Ang isa pang nauugnay na aspeto ay papuri at pagsamba. Kapag dinadakila natin ang Diyos, ipinapahayag natin ang kanyang soberanya sa lahat ng bagay, kabilang ang kasamaan. Ang papuri ay may kapangyarihang masira ang katatagan ng kapwa, gaya ng ipinakita sa kwento ni Josaphat, nang umawit ang mga Levita at talunin ng Diyos ang mga kaaway ng Israel. Ang pagsamba sa Espiritu at sa katotohanan ay isang makapangyarihan at madalas na minamaliit na sandata. Kailangan ang tiyaga. Ang pagharap sa dyablo ay hindi isang araw na labanan, kundi isang patuloy na digmaan. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos, nakakatanggap tayo ng pampatibay loob na huwag sumuko kahit na sa harap ng kahirapan.
Ipinapaalala niya sa atin na kay Kristo tayo ay higit pa sa mga mananakop na kayang lampasan ang anumang hamon. Ang pagtitiyaga sa pananampalataya at pagsasagawa ng salita ay ginagarantiyahan sa atin ang pangwakas na tagumpay. Ang pagtitiyaga ay higit pa sa isang kabutihan. Ito ay isang banal na tungkulin. Tinuturuan tayo ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita na manatiling nakatutok ang ating mga mata sa Kanya kahit na sinusubukan tayong ilihis ng mga unos ng buhay. Alam ng dyablo na ang mga sandali ng kahinaan ay maaaring gamitin bilang pagbubukas para sa pagdududa, takot at panghihina ng loob. Sa makatuwid, ang Biblia ay patuloy na nagpapaalala sa atin na dapat tayong magtiis ng matatag sa pananampalataya na nagtitiwala na ang Panginoon ay nasa aking tabi sa bawat sitwasyon. Ang bawat pangakong matatagpuan sa banal na kasulatan ay isang paalala na hanggat tayo ay naninindigan, ang kaaway ay walang kapangyarihan sa atin. Ang isa pang makapangyarihang diskarte sa pagharap sa dyablo ay ang mamuhay ng malinaw sa harap ng Diyos. Kapag ipinagtapat natin sa Panginoon ang ating mga kahinaan, kasalanan at pakikibaka, sinisira natin ang mga tanikala na sinusubukang gamitin ng kaaway laban sa atin. Tinitiyak sa atin ng salita na kung ipagtatapat natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang tayo ay patawarin at linisin. Ang katotohanan ito ay hindi lamang nagpapanumbalik sa atin, kundi nagpapawalang bisa rin sa mga akusasyon ng kalaban na hindi na tayo kayang ikulong ng kasalanan o kahihiyan. Ang pasasalamat ay gumaganap din ng isang mahalagang papel sa pakikipaglaban sa dyablo. Ang pagpapasalamat sa Diyos kahit sa gitna ng mga kapighatian ay isang paraan ng pagpapahayag na tayo ay nagtitiwala sa kanyang kapangyarihan at soberanya. Sinisikap ng kalaban na bulagin tayo sa mga biyayang natanggap na natin sa pamamagitan ng pagtutok lamang sa mga kahirapan. Gayunpaman, itinuturo sa atin ng salita na magpasalamat sa lahat ng pagkakataon dahil ang gawaing ito ay nagpapabago sa ating isipan at nagpapalakas ng ating espiritu upang labanan ang kasamaan. Mahalaga rin na kilalanin ang kapangyarihan ng banal na espiritu bilang ating katulong. Siya ang gumagabay sa atin sa katotohanan, nagpapalakas sa ating mga kahinaan, at nagpapaalala sa atin ng mga salita ni Kristo.
Ang Biblia ay nagsasaad na ang banal na Espiritu ay namamagitan para sa atin sa hindi maipaliwanag na mga daing, kahit na hindi tayo marunong manalangin. Ang pagpapahintulot sa Kanya na gumawa sa ating buhay ay tulad ng pagkakaroon ng laging kakampi na handang magbigay daan sa atin na manalo sa bawat espiritual na labanan. Ang salita ng Diyos ay hindi lamang isang nagtatanggol na sandata, nakakasakit din siya. Habang pinoprotektahan tayo mula sa mga pag-atake ng kaaway, binibigyan tayo nito ng autoridad na sumulong at masakop ang mga espiritual na teritoryo. Kung paanong si Joshua ay inutusan na maging malakas at matapang sa pagpasok sa lupang pangako, tayo rin ay tinawag na harapin ang ating mga hamon ng buong tapang, nagtitiwala na ang salita ay umaalalay sa atin. Sa bawat oras na ipahayag natin ito, inaangkin natin ang mga banal na pangako at tinalo ang mga puwersa ng kasamaan. Ang kababaang loob ay isa pang kailangang-kailangan na katangian sa pakikipaglaban sa dyablo. Ang pagkilala na ang ating lakas ay nagmumula sa Panginoon at hindi sa ating sarili ay isang pagkilos ng pagtitiwala na nag-aalis ng sandata sa kaaway. Itinuturo sa atin ng Biblia na ang Diyos ay lumalaban sa mapagmataas, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mapagpakumbaba. Kapag inilagay natin ang ating sarili sa posisyon ng pagpapasakop sa Panginoon, ang dyablo ay walang pagpipilian kundi ang tumakas, dahil tayo ay pinoprotektahan sa ilalim ng banal na autoridad. Higit pa rito, ang salita ng Diyos ay nagtuturo sa atin na magpatawad. Ang pagpapatawad ay isa sa pinakamakapangyarihang sandata laban sa dyablo, habang sinusubukan niyang ikulong ang ating mga puso ng may sakit at sama ng loob. Kapag pinili nating magpatawad, sinisira natin ang mga tanikala ng puot at pinahihintulutan ang kapayapaan ng Diyos na maghari sa ating buhay. Ang pagpapatawad ay magpapalaya sa atin at pinipigilan ang kaaway na gamitin ang kapitan bilang pintuan para salakayin tayo. Ang pagpapanibago ng isip ay isa pang pangunahing prinsipyo na matatagpuan sa banal na kasulatan. Ang dyablo ay gumagawa ng walang kapaguran upang punuin ang ating isipan ng mga kasinungalingan, takot at mapangwasak na mga kaisipan.
Gayunpaman, hinihikayat tayo ng Roma 12:2 na baguhin ang ating pag-iisip sa pamamagitan ng pang-araw-araw na pagbabago upang makilala natin ang mabuti, katanggap-tanggap at perpektong kalooban ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagpupuno sa ating mga iniisip ng mga katotohanan sa Biblia, pinahihina natin ang mga pag-atake ng masama. Ang pagsunod sa salita ay katibayan ng ating pananampalataya. Hindi sapat na marinig o basahin ang kasulatan. Ito ay kinakailangan upang isabuhay ang mga ito. Kapag sinusunod natin ang mga utos ng Diyos, nagiging buhay na halimbawa tayo ng kanyang liwanag at katotohanan. Ang dyablo ay natatakot sa mga Kristiyano na namumuhay sa kanilang ipinangangaral dahil sila ay kumakatawan sa isang direktang banta sa kanyang kaharian ng kadiliman. Sa makatuwid, ang pagsunod ay isang gawa ng espiritual na pakikidigma na lumuluwalhati sa Diyos at tinalo ang kaaway. Sa gitna ng mga labanan, mahalagang tandaan na ang dyablo ay natalo na sa krus. Ang muling pagkabuhay ni Hesukristo ang garantiya ng ating huling tagumpay. Ang salita ng Diyos ay nagpapahayag na ang anak ng Diyos ay naparito upang sirain ang mga gawa ng dyablo. Kapag iniangkop natin ang katotohanan ito, hindi tayo lumalaban bilang mga naghahanap ng tagumpay, ngunit bilang mga may tagumpay na kay Kristo. Nagbibigay ito sa atin ng tiwala at kapayapaan kahit na sa pinakamahihirap na laban. Ang tagumpay ni Kristo sa krus ay ang pundasyon ng bawat espiritual na labanan. Patuloy na sinusubukan ng dyablo na kalimutan tayo sa katotohanan ito na nagsusulong ng mga pagdududa at takot na nagpapahina sa ating pananampalataya. Gayunman, ipinakilala sa atin ng salita na inalis ni Jesus ang mga pamunuan at mga kapangyarihan na hayagang nagtagumpay laban sa kanila. Ang katotohanan ito ay nagbibigay sa atin ng autoridad na tanggihan ang anumang akusasyon, pananakot o kasinungalingan mula sa kaaway, matapang na ipinapahayag na tayo ay higit pa sa mga mananakop sa pamamagitan ni Kristo. Ang pagtitiwala sa salita ng Diyos ay nangangailangan din ng pagtitiis. Maraming beses, ang tugon o pagpapakita ng tagumpay ay maaaring hindi kaagad, ngunit hindi ito nangangahulugan na ang Diyos ay hindi kumikilos. Ginagamit ng kaaway ang pagkabalisa at kawalan ng pasensya upang subukang ilayo tayo sa pananampalataya.
Ngunit hinihikayat tayo ng Biblia na maghintay sa Panginoon ng may pagtitiyaga. Ang bawat pangako ng Diyos ay natutupad sa tamang panahon at ang pagtitiwala dito ay isang makapangyarihang paraan upang labanan ang mga pag-atake ng kasamaan. Ang pagkakaisa sa mga Kristiyano ay isa ring mahalagang kasangkapan sa paglaban sa dyablo. Sinabi ni Jesus na ang isang nahahati na kaharian ay hindi makatayo at alam ito ng dyablo. Sa makatuwid, sinisikap niyang maghasik ng alitan at pagkakawatak-watak sa mga anak ng Diyos. Gayunpaman, ang salita ay nagtuturo sa atin na mamuhay sa pag-ibig na naghahanap ng kapayapaan at pagkakaisa sa isa't isa. Kapag tayo ay nagkakaisa, ang ating mga panalangin ay mas mabisa at ang kaaway ay hindi makakapasok sa ating hanay. Ang kagalakan sa Panginoon ay isang madalas na hindi pinapansin na sandata sa espiritual na pakikidigma. Ipinahayag ni Nehemias na ang kagalakan ng Panginoon ang ating lakas at ang katotohanang ito ay isang kalasag laban sa mga taktika ng dyablo. Sinisikap ng kaaway na ibagsak tayo sa mga alalahanin, pagkabigo at kawalan ng pag-asa. Ngunit ang kagalakan na nagmumula sa Diyos ay lumampas sa mga pangyayari. Ang kagalakang ito, batay sa salita, ay nagbibigay sa atin ng espiritual na lakas upang labanan at mapagtagumpayan. Ang saloobin ng pagpapakumbaba sa harap ng Diyos ay pinoprotektahan din tayo laban sa mga bitag ng dyablo. Ang pagmamataas ay isang bukas na pinto para sa kaaway dahil siya ang dahilan ng iyong unang pagbagsak. Pinapayuhan tayo ng Biblia na magpakumbaba sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos na nagtitiwala na itataas niya tayo sa tamang panahon. Ang postura ng pagpapasakop na ito ay nagsasara ng mga puwang na sinusubukang pagsamantalahan ng dyablo na nagpapatibay sa ating espiritual na posisyon. Ang pagsasagawa ng pag-aayuno na sinamahan ng pagbabasa ng salita ay isa pang makapangyarihang diskarte laban sa dyablo. Tinutulungan tayo ng pag-aayuno na disiplinahin ang ating laman na nagdaragdag ng ating espiritual na sensitivity. Si Jesus, bago humarap kay Satanas sa disyerto, ay nag-ayuno sa loob ng 40 araw na nagpapakita na ang gawaing ito ay naghahanda sa atin na harapin ang mga puwersa ng kasamaan.
Kapag pinagsama natin ang pag-aayuno sa salita, lumikha tayo ng isang espiritual na kombinasyon na neutralisahin ang mga estratehiya ng kaaway. Ang kahalagahan ng pagkakaroon ng espiritual na pag-unawa ay hindi maaaring maliitin. Ang diablo ay madalas na nagkukunwaring anghel ng liwanag upang linangin ang mga mananampalataya. Tinutulungan tayo ng salita ng Diyos na makilala kung ano ang mula sa Diyos at kung ano ang bitag ng masama. Ang banal na Espiritu, sa pamamagitan ng pagbibigay liwanag sa banal na kasulatan, ay nagbibigay sa atin ng kakayahang makilala ang mga maling doktrina, tusong panlilinlang at mga tuksong nagtatago na maaaring magdulot sa atin ng pagkaligaw. Ang isa pang mahalagang prinsipyo ay ang buong pagsuko sa Panginoon. Sinisikap ng dyablo na panatilihin tayong nakadikit sa mga bagay ng mundong ito na lumilikha ng mga abala na naglilinis sa atin mula sa banal na layunin. Gayunpaman, itinuturo sa atin ng salita na hanapin, una at pangunahin, ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran. Kapag isinuko natin ang lahat sa Panginoon, ang ating mga alalahanin, plano at pangarap, inaalis natin ang anumang kontrol sa ating buhay mula sa mga kamay ng kaaway. Ang panalangin ng pamamagitan ay isang makapangyarihang sandata na hindi lamang nagpoprotekta sa mga nagdarasal, kundi nagpapalakas din sa iba sa ating paligid. Ang Biblia ay nagtuturo sa atin na pasanin ang mga pasanin ng isa't isa at kabilang dito ang pagdarasal para sa mga pangangailangan at pakikibaka ng ating mga kapatid kay Kristo. Sa pamamagitan ng pamamagitan batay sa salita, pinalawak natin ang abot ng espiritual na proteksyon, pinapahina ang mga aksyon ng dyablo at itinataguyod ang pagkakaisa sa katawan ni Kristo. Sa wakas, ang pagtitiwala sa soberanya ng Diyos ang pundasyon na sumusuporta sa lahat ng mga estratehiyang binanggit. Ang pagkaalam na ang Diyos ang may kontrol sa lahat ng bagay, kabilang ang mga espiritual na labanan, ay nagdudulot ng kapayapaan at katiwasayan. Sinisikap ng dyablo na papaniwalain tayo na tayo ay nag-iisa o ang pakikibaka ay higit pa sa ating makakaya. Ngunit tinitiyak sa atin ng salita na hindi tayo papayag ang Diyos na matukso ng higit sa ating makakaya. Siya ay tapat at laging nagbibigay ng paraan. Sa ngayon, gusto kong ipaalala sa iyo ang isang bagay na makapangyarihan. Hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo at ang kanyang salita ay buhay, mabisa at sapat upang bigyan ka ng kakayahan upang harapin ang anumang labanan, anuman ang laki ng hamon o tindi ng pakikibaka.
Ang kapangyarihan ng Diyos ay palaging magiging mas dakila. Maaaring subukan ng dyablo na ibagsak ka, ngunit natalo na siya sa krus, at ikaw, bilang anak ng Diyos, ay nasa panig ng tagumpay. Maniwala ka, ang parehong Diyos na lumikha ng langit at lupa, na nagbukas ng dagat para sa Israel at bumuhay kay Jesus mula sa mga patay, ay ang Diyos na nakikipaglaban para sa iyo ngayon. Mahal na mahal ka niya at nais niyang mabuhay ka ng may lakas ng loob, pag-asa at pananalig na kay Kristo, ikaw ay higit pa sa mananakop. Kaya bumangon ng may pananampalataya. Gamitin ang salita ng Diyos bilang iyong sandata, panatilihing matatag ang iyong pagtitiwala sa Panginoon at huwag kalimutan na siya ang may kontrol. Kapag nananatili kang tapat, kapag inilagay mo ang iyong tiwala sa Kanya at ipinahayag ang mga pangako ng Biblia, walang puwersa ng kasamaan ang maaaring manaig laban sa iyo. Naway ang mensaheng ito ay magbigay ng inspirasyon sa iyo na mamuhay ng matapang at masaya, batid na ang Diyos ang iyong lakas at kanlungan. Magtiwala sa Kanya ng buong puso, sumulong ng may tiyaga at tandaan, ang pinakamahusay ng Diyos ay laging darating. Ikaw ay minamahal, pinalakas at binibigyang kapangyarihan ng lumikha ng lahat ng bagay. Ngayon, humayo ng may pananampalataya at isabuhay ang kabuuan ng tagumpay na inihanda na ng Diyos para sa iyo. Naway ingatan ng kapayapaan ni Kristo ang iyong puso at ang mga pangako ng salita ay maging batayan ng iyong buhay araw-araw. Mas malakas ka kaysa inaakala mo dahil kasama mo ang Diyos.